Eeny, meeny, miny, mo. I catch a hater by his toe and
CA$H-G nga pala ng Etivac. Phase 3 Vapors. Sinubukan ako nito eh.
I be getting stronger with every shot like a cortisone.
CA$H-G nga pala ng Etivac. Phase 3 Vapors. Sinubukan ako nito eh.
I be getting stronger with every shot like a cortisone.
Kra sa aking angking galing, wala makapagabol. At sa sin parandaking malawit ang dila, pre. Mga weak pag nakita, pinapatay ko. At kalasin lagyan mantika, ihalo sa Milo. Bang bang! Kuy astig malaki aking banana. Sobrang stig di malabong makakisin sin si Ivana. Killer skin pagget ng pen mala SPG dinagat sangkit dami nagpapik yung mga chick sa loob ng aking cash. I'm gonna make you send the beer and gin pulutan pa. May mani wag lantakin sumbong kita sa aking mama. Namiss na miss ko na hindi ko na rin matiis. Nagtabog ng hingi ako ng Gcash at ng pera pre. Pero sana binigyan ako ng pera, dude. Di na sana ako nangagaw ng CP dun sa jeep. Daming dumating na pulis kim pinalagan. Sambit, wag ka na magtangka pagkalabit nako. Brr, dead siya.
Peace out. Tapos.
Peace out. Tapos.
Eeny, meeny, miny, mo. I catch a hater by his toe and hang him high up in the sky until he cries to stop the jokes. I be catching bullets like Houdini, but I'll never fold, 'cause I be getting stronger with every shot like a cortisone.
Kra sa aking angking galing, wala makapagabol. At sa sin parandaking malawit ang dila, pre. Mga weak pag nakita, pinapatay ko. At kalasin lagyan mantika, ihalo sa Milo. Bang bang! Kuy astig malaki aking banana. Sobrang stig di malabong makakisin sin si Ivana. Killer skin pagget ng pen mala SPG dinagat sangkit dami nagpapik yung mga chick sa loob ng aking cash. I'm gonna make you send the beer and gin pulutan pa. May mani wag lantakin sumbong kita sa aking mama. Namiss na miss ko na hindi ko na rin matiis. Nagtabog ng hingi ako ng Gcash at ng pera pre. Pero sana binigyan ako ng pera, dude. Di na sana ako nangagaw ng CP dun sa jeep. Daming dumating na pulis kim pinalagan sambit. Wag ka na magtangka pagkalabit nako. Brr, dead siya.
Eeny, meeny, miny, mo. I catch a hater by his toe and hang in the sky until he cries to stop the jokes.
Peace out. Tapos.
I be